At para sa detalye ng ating balita, mag-asawang Discaya handang isiwalat lahat sa investigasyon ng mga flood control projects. At para sa detalye, kasama natin DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, handa umanong isiwalat ng mag-asawang may-ari ng construction firm na sina Curlee at Sarah Discaya ang lahat ng kanilang nalalaman kaugnay ng umano'y irregularidad sa mga flood control project, ayon sa kanilang abogado na si Cornelio Samaniego III nitong Martes. Dumalo ang mag-asawa na nasa ilalim ng protective custody ng DOJ sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Taguig sa unang pagkakataon. Giit ni Samaniego, nakahanda ang kanyang mga kliyente sa isang tell-all at nakapaloob na sa kanilang sinumpaang salaysay ang ilang pangalan ng mga personalidad na sangkot at madaragdagan pa ito. Ipinag-utos ng Anti-Money Laundering Council ang pag-freeze sa mga ari-arian ng mag-asawa dahilan upang hindi nila maibalik ang mga luxury vehicles na iniimbestigahan. Dagdag pa ng abogado, limitado ang pondo ng mag-asawa ngunit kasalukuyan silang gumagawa ng panibagong affidavit na isusumite sa DOJ. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.